Welcome back, mga kaboxing! So natapos na nga po ang inaabangang bigating laban ng maraming boxing fans sa pagitan ni undefeated WBA Lightweight Champion na si Gervonta Tank Davis kontra sa WBA Super Featherweight Champion na si Lamont Roach Jr. na kung saan nauwi ang laban ng dalawa sa isang kontrobersyal na majority draw decision, dahilan para mapanatili ni Tank Davis ang hawak nitong titulo. Matatandaan na bago pa man ang naging bakbakan ng dalawa ay diretsahan nga pong sinabi ni Tank Davis na walang panama sa kanya si Roach at knockout lang daw ang sasapitin nito sa oras na magharap na sila sa ibabaw ng lona. Ngunit naging kabaliktaran nga po ang nasaksihan ng maraming boxing fans na nanood ng live at online sa naging laban ng dalawang boksingero. Sa mga naging unang round nga po ng kanilang laban ay mapapansin ang bangayan at pagtrashtukan ng dalawa sa kalagitnaan ng laban. At taliwas sa sinabi ni Davis bago ang laban ay nagawa nga pong makapakonekta ng mga solidong suntok si Lamont Roach Jr. na nagpayanig kay Tank Davis. Di rin gumana ang mga mind games ni Davis kay Lamont Roach Jr. sa panggugulang na ginagawa nito. Ngunit pagdating nga po ng round 9 ng kanilang laban ay dito na nga po nagulat ang lahat sa biglaang pagluhod ni Tank Davis kahit di naman ito natamaan ng solidong suntok at pumunta sa kanyang corner para magpapunas sa mukha ng tuwalya. Pero mas nagulat ang lahat kung bakit di binilangan ng referee ang pagluhod ni Tank Davis sa ibabaw ng lona. Dahil para po sa mga di nakakaalam, kinukonsiderang knockdown po sa boxing o voluntary surrender ang pagluhod ng boksingero kahit di ito natamaan ng suntok. Indikasyon ito na di na kayang ipagpatuloy ang laban o may masama nang nararamdaman ang isang boksingero. Bagay na tila daw nakalimutan ng third man of the ring na si Steve Willis. Di rin naman maiwasan ng ibang boxing fans na isipin na pinapaboran ng referee si Tank Davis. Ang masaklap pa dito, mga kaboxing, di na nga nabilangan si Tank Davis sa kanyang pagluhod ay lumamang pa ito sa scorecard sa round 9 ng kanilang laban. At sa mga sumunod na rounds nga po ay buong tapang namang nakipagsabayan si Lamont Roach Jr. kay Tank Davis hanggang sukdulang 12 rounds at maraming mga fans ang naniniwala at kumbinsido na sapat na ang ginawa ni Lamont Roach Jr. para hiranging bagong WBA Lightweight Champion at madungisan ang undefeated record ni Tank Davis. Ngunit laking pagkadismaya nga po ng halos ng lahat ng nasa venue nang mauwi sa majority draw ang laban ng dalawa. Isang judge ang umiskor ng 115-115 pabor kay Tank Davis at dalawang judge naman ang umiskor ng 114-114 para mauwi sa tabla ang laban. Makikita nga po natin sa reaksyon ni Davis at Roach ang pagkadismaya sa naging resulta ng laban dahil parehong naniniwala ang dalawa na isa sa kanila ang karapat-dapat nanalo sa laban. Di rin naman napigilan ni Lamont Roach Jr. na mapamura sa sobrang pagkadismaya. At sa post-fight interview nga po ay pinaliwanag ni Davis kung bakit ito bigla ang napaluhod sa lona. Ito ay dahil daw sa pawis ng kanyang buhok na pumasok sa kanyang mata.
Sa sinabi nga po na ito ni Davis ay di nga po naiwasan ng mga audience na i-boo ito at kahit hanggang sa paglabas ng venue. Dagdag ni Davis na bukas naman daw ito sa pakikipag-rematch kay Lamont Roach Jr. Ngunit para sa inyo mga kaboxing, tama lang ba ang naging desisyon ng mga hurado o dapat panalo si Lamont Roach Jr. at naluto lang ang laban?